Ano yan?
Major! Asino ho?
Run! Run! Pete! Ano yan?
Labasan, Major.
Tulungan mo ko. Pete! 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 Kaya mo hawakan ito?
Narinig ko. Ano nangyari?
Nabaril!
Bakit maraming tao? Nasaan si Manuel?
Humabol. May mga P C na rin doon.
Bakit yun lang ang napatay?
Eh, si Belen nga daw natangay eh.
Ariel! Yung kamagong! Daanan mo kila mga sundalo!
Doy! Ambo! Asan yung kabayo? Doy! Ambo! Ay! Laro tayo, Totoy. Laro tayo, Totoy.
Sige, Pandak. Laro tayo, Pandak.
Totohanan na to, Totoy.
Totohanan na to, Tatang.
Sarge!
Sir.
Dito kami. Umuwi kayo ron.
Okay, Ben.
Ano yung tinatawag mo?
Hindi mo yan. Sige, bitaw. Mga kasamahan mo.
Eh, ewan ko.
Hindi pa ba sapat yung pinalaya ka ng pera ni Emil? Kaya pwede ba wag mo na ako susundan? Hindi mo pa rin ba ako naiintindihan? Halos mamatay na ako sa takot, alam mo ba yon? Layuan mo na ako! Iwanan mo na ako! Hirap na hirap na ako! Utang na loob! Takot na takot na ako kay Emil. Akala niya meron akong ibang lalaki. Pero alam mo hindi totoo yon, di ba? Alam mo yon, kaya pwede ba? Iwanan mo na ako! Lumayo ka na! Mario! Mario!
Ah! Teka! Ah! Bakit ba? Ah! Ano ba ginawa ko? Ah! Ah! Ah!
Malandi ka talaga! Ha?
Ah!
Ha? Eh?
Ah! Bakit ba? Ano ba ginawa ko?
Walang hiya ka! Mo ang anak ko!
Ano? Hindi ko yung magagawa sa anak niyo!
Anong tawag mo dito? Sino ang lalaking yan?
Kapatid ko.
Sinungaling! Meron bang kapatid na nakahawak? Ha?
Ambisyoso ka rin, no? Sa dami ng babae, mayaman at maganda pa pinili mo. Okay rin naman ang taste mo, no?
Hindi siya mayaman. Kinukuha ko lang ang talagang akin. Bata pa kami. Magkasama na kami sa bahay ampunan. Nagkahiwalay lang kami nang makulong ako at napagbintangang hold-upper.
Ganyan naman ang sinasabi ng mga kriminal, eh. Kapag nahuli, napagbintangan lang. Ikaw pala ang dating nagmamayari ng puso ni Milagros. Pwes, bilin mo siya sa akin. Bayaran mo ang lahat ng nagastos ko sa kanya.
Kahit na ano, gagawin ko. Maging akin lang muli si Milagros.
Ganon?